Kagigising mo lang pero parang mas gusto mo na lamang matulog na lang ulit kaysa pumasok sa trabaho. Papasok ka pa lang ng opisina pero feeling mo ay pagod na pagod ka na. Senyales yan ng job burnout. Base sa mga pag-aaral, hindi isang medical diagnosis ang burnout. Ito ay work-related stress na nakakaapekto sa tao physically at emotionally. Hindi man tinuturing na medical diagnosis, sinasabing may ibang mga kondisyon ang posibleng nasa likod nito tulad ng depression. Mayroong limang senyales na nababurnout na ang isang tao. Una, pakiramdam na bigo sa buhay at pinagdududahan ang sariling kakayanan. Pangalawa, pakiramdam ay wala nang magagawa at isang talunan. Pangatlo, mas gusto pang mag-isa at mayroong pakiramdam na wala nang kakampi sa mundo. Ikaapat, wala nang motibasyon para magpatuloy at laging negatibo ang pagtingin sa mga bagay-bagay. At ikalima, wala nang kakontentuhan at nawawala na ang sense of accomplishment. Batay pa rin sa research, ang pakiramdam na burnout ay nag-uugat sa kawalan ng kontrol sa trabaho, partikular sa work schedule at workload. Ito yung feeling mo na tatabunan ka na ng trabaho pero hindi ka naman makaangal. Isa pang dahilan ay hindi na malinaw na job descriptions, yung hindi mo alam sa sarili mo kung ikaw ba ay dapat sumunod o ikaw ang dapat nagpapasunod. Dahilan rin ng burnout ang hindi magandang work environment, lalo na kapag mayroong mga bully sa paligid. Nakaka-burnout din ang paulit-ulit na trabaho o magulong trabaho, ang kawalan ng kaibigan sa opisina, at kapag nauubos na ang halos buong maghapon mo sa trabaho kaya nawawalan ka na ng time sa sarili mo. Ang burnout kasi kapag hindi naagapan o nasolusyonan ay pwede magresulta sa insomnia, pagiging malungkot, magagalitin at iritable. Magtutulak ito sa isang tao sa bisyo tulad ng alak at sigarilyo, magkakasakit sa puso, mga high blood, magkakaroon ng type 2 diabetes at mahinang immune system. Ano ang dapat gawin kapag nakakaramdam ka na ng burnout? Tingnan po natin ang ating mga options. Baka panahon na para mag-change ng karera. Makatutulong rin ang pagbabakasyon muna. Makatutulong din ang pag-eehersisyo. Tandaan, mas mahalaga po ang sariling kalusugan kaysa sa trabaho. Sabi nga, nagtatrabaho tayo para mabuhay, hindi sumakabilang buhay.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.